So ayan guys, pauwi na tayo. Magpi-picture-picture lang tayo. So ito yung ano niya. Ito yung place niya. Oh. Oh, malakas lang yung alon ngayong panahon kasi mahangin eh. Ayan no. Sarap. Makaligo na rin tayo. <coughs> Medyo makalat ba ngayon no? Tapos nire-renovate pa yung ano. Nire-renovate pa yung pool. So magpipicture lang tayo. So tara, ibot na tayo. Para makapag-picture-picture pa tayo sa mga ano, susunod nating ano, destinasyon. Wala na rin yung naligo doon kanina. So ayan, medyo makalat pa. <laughs> Ayun yung motor natin, oh. So ayan, may basketballan pa dito guys. Ayan oh, ganda ng ano, bagong gawa nila oh. Wow. Ayan oh. Eh, mayroon din bago din na ano, room. Ayan, umalis na yung ano. So ayan mga kasabwat. Sibat na tayo. <laughs> Ayos. Solid. So rekta na tayo. And kain ka muna ako. Tingnan natin kung may mga dyan, may mga ano yung masarap na menu. Maglumi kaya muna tayo. <laughs> Ano kaya masarap kainin dito? Kanin naman tayo muna.
May tao.
Eh, may lumi kayo?
Meron po.
Magkano?
45 po yung special, regular 35.
Isang ano, 45.
Dine-in po.
Oo. So lumi na naman tayo guys.
Usap at may nakain.
Tara.
So ayun mga kasabot, dito na tayo sa kabundukan ng Marilaque Infanta Highway. Ayan oh, madilim sa medyo taas. Oh, napakasulit pa rin dito ah. Napakasulit talaga ng nature trip. <laughs> Honda Click oh. Tulin yung Honda Click na yan. Ah. Tingnan daw natin. Ayan oh, ganda ng view. Basta diba? Napakaganda ng daan dito oh. Habulin natin yan sa ahon. <laughs> Ayan na ako! Ah! Nature trip! Yeah! Diba? Oo. Tulin niya Honda Click na yan. Ano? May picture sila dyan, oh. Ahon tao. Ayan, oh. Nice! Wala na. Habol yan.
<laughs> Lakas talaga ng click. Ah! Woo! <laughs> Ganda ng bangkengan dito. Ayan, oh. Taas, yun, oh. Wow! Nice! Napakaganda ng tanawin, no? Woo! Tapos, hahatawin mo ba? <laughs> Hey! <laughs> Maganda pag may nasa unahan na mabilis eh, no? Tapos na mahabol tayo. Oh, iniiwanan tayo ah. Hindi pwede yun. Habol, boy! Habol! Alpha! <laughs> Ayun, oh. Ang ganda dito sa part na to. Iniiwanan na tayo ah. Ah! Ayan na ako! Gusto ko sa ahon to eh. Eh, ayun, oh. Ganda dito, oh. Wow! Napaka-nice! Yan, babagbagin natin ang bundok na yan. Kailangan natin unahan yan. Unahan lang natin yan. Tapos, pwede na yan. Hindi na. Ayun, oh. Wow! Hinataw niya, oh. Hataw din natin. Uy, ahon pala to.
Tibay ng ano, Honda Click. Ganda, boy. Ganda na rin, no? Lusong naman tayo. <laughs> Nagulat yun. <laughs> Pati ako nagulat eh. Ayun, oh. Ahon na ulit. May mahaba tayong ahon dito eh. Kung may angkas tayo, mas mabilis. Wala tayong angkas eh. Bitin yung ano, bigat. Kulang yung bigat natin. Para dun sa pwersa ng makina ng motor. Malapit na. Ito na yung matarik na ahon eh. Kailangan maunahan natin to. Wait, wala na. Abot yan. Iwan yan. Iwanan natin. Malakas sa ahon yan eh. Yan ito. Ayan, taas tong elevation na ito.
One. <laughs> So ayun mga kasabwat, andito tayo, kakalagpas ko lang ng ano, ng Lagusan. At hindi ko na malayan, lobat na pala yung ano ko, camera. <laughs> My God. O, parinig ko lang sa inyo yung ano, yung makina. Pakinggan yung makina guys. Ayan, oh. Ayan. Wala yan lagitik pag nakaminor. O, ayan o. Yan ang tunog niyan mga kasabwat. Oh, pag nakaminor, hindi niya maririnig. Ayan o. Diba? Ayan. O, parinig ko sa inyo. Yan lang tunog niya mga kasabwat. <laughs> Wala yung lagitik. <laughs> Tara. Bira na ulit tayo. Dali mo. Wala eh. Sayang yung mga cornering natin. Wala. Lobat pala yung ano. Nalobat pala yung ano ko. My goodness. Ayun oh. Oh. Ganda ng tunog. Tara. Game. Ginandahan pa yung tunog. Let's see again. Tara. <laughs> Akala ko may battery pa yung ano ko. Sayang. Wala. Hindi ko alam kung anong oras na. Hindi ko nakatingnan pala sa cellphone. Solid na solid yung ride natin ulit ngayon mga kasabwat. Naloop ulit natin yung ano, real. <laughs> Oh, lamig. Grabe, lamig ng klima dito. Na-enjoy ko yung ano kanina. Hindi ko na <laughs> malaya na wala na palang battery yung ano ko. Na-enjoy ko yung bangkingan dun. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Maganda kasi yung kapit ng gulong natin eh. Hindi kagaya nung dati na ano, na-skip. Hindi man lang nagpakita yung liwanag ng ano. Ayan, sikat ng araw. Kanina nung nasa dagat tayo, ano lang eh, pasulpot-sulpot lang din eh.
Hindi ko alam kung nai-stress tong ano na to. <laughs> Nilipat ko kasi yan guys, yung bracket na yan. Yung bracket ng driving light. Pinalitan ko yung isa gawa ng kinalawang na. Nakakabit dati yan dyan sa may malapit sa ilaw. Eh kinalawang na yung bracket. So ang ginawa ko, bumili ako sa Lazada yan. Ito, mapapansin nyo yan. Ewan ko kung matibay yan. <laughs> Pero may mga nakita ko naman yung mga review. Okay naman daw yan. So diyan ko na lang pinesto. Hindi ko pa nga yan na ano, hindi ko pa nga yan na natatry kung ano kasi nakatingala. So bago-bago lang yung bracket na yan. Nilipat ko dyan. Kasi dito yung nakalagay sa malapit sa headlight eh. Nilipit ko lang dyan. Eh buti nakita ko yung bracket niya. Ano na, may kalawang na. So ang ginawa ko, tinanggal ko yun. Tapos niliha ko na lang. Magagamit ko pa yun. Kasi pininturahan ko ulit eh. Pininturahan ko ulit siya. Maganda yung ganito yung mga dinadaan natin guys, kasi nahasa yung skills natin sa mga gantong kurbada. Diba? Kaysa naman sa puro patag lang yung ano, yung skills natin, hindi na-improve. Eh, pag nagdadadaan tayo sa ganito, kurbada, ahon lusong, na ano yung ano natin, na i-improve yung skills natin. Kumbaga nahahasa yung alerto ng utak sa pagdadrive, di ba? So pesta na yata dito, may mga banderitas. Oh. Kaya maganda rin yung mga ganito, mga road trip na ano, ganito yung dinadaanan natin para hasang-hasa yung ating ano, ang ating skills. Pati yung motor natin hasa, di ba? It doesn't matter kung may kasama o wala, mag-ride tayo mga guys pag may pagkakataon, di ba? <laughs> Kasi minsan lang naman tayong buhay dito sa mundo eh. <laughs> Kailangan sulitin natin yung mga bagay-bagay na mga panahon na libre tayo sa paggala, di ba? Kaysa naman tayo magpratambay lang sa bahay na wala man tayong gagawin, di ba? Memories to, yung mga ganito. Memories. Kung may kasama ka, mas maganda. Kung wala, okay lang din. Huwag mong idepende yung sarili mo sa ano, sa tao. Laging kumilos ka lang mag-isa. Hindi pwedeng kikilos ka lang pag may kasama ka, diba? Kumilos ka palagi kahit mag-isa ka lang kung bumalag ka. Yan ang maganda para mag-isa ka, okay lang. At wala kang kasama, okay lang. May kasama ka, okay lang din.
Huwag kang matakot sa mga lugar na hindi mo kabisado. Uy, okay na yung biran dito ah. Huwag kang matakot sa mga lugar na hindi mo kabisado. Mas maganda nga pag hindi mo kabisado yung lugar eh. May challenge. Kaysa naman dun sa kabisadong kabisado mo yung lugar. Diba? Iba yung challenge kapag kaya yung isang lugar ay hindi mo pa napupuntahan tapos bigla mo siyang pupuntahan, di ba? Nang hindi mo alam, di ba? Parang ano, kakaiba sa ano mo, kakaiba sa paningin mo, yung mga tao na makakasalamuha mo, ibang tao din, di ba? Matututo kang makisama, ano sa mga tao na hindi. So, maging maayos ka lang din, approach, pag-approach tao, lalo na pagdayo ka, di ba? Hindi maayos ka lang makiusap, makipag-usap, talagang lakas ng hangin, tinutulak tayo pababa. <laughs> Ganda ng view. Ayun oh, nandun tayo dumaan kanina sa kabila na yun ah. <laughs> Inikutan pa natin ah. <laughs> Tibay. Yung oras na. Kumuha sila ng mangga oh. <laughs> Tintian sa Burenina. Gulping lamig! Lamig! Putang na. Ay, lamig! Lamig. Oo, oh, lamig. <laughs> Ganito pala ang klima dito guys sa Marilaque ngayon. <laughs> Gulping lamig. Ayan oh. Nice. Nice view. Buti na lang tumuloy tayo. Sa ano kanina, pabalik na sana ako kanina eh. Kaso sabi ko tuloy na lang, may kapote naman. Buti tumuloy tayo. <laughs> Kung hindi, wala, hindi tayo nakaligo. At least nakaligo tayo. <laughs> Diba? Okay yan guys, dito na tayo sa malapit sa Devil's Corner. Ito yan, wala nang namimitik dito, hapon na kasi. Diba? <laughs> Hatawin na natin to. Nakarating na tayo sa bahay. Traffic pa tayo. <laughs> Na, Devil's Corner na.
Walang tambay dito. Ano? May ko. So, ayan mga kasabwat. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa panonood, pag-like, pag-subscribe. Tuloy lang tayo guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Sa mga simpleng mga vlog natin. <laughs> Mga simpleng ganito lang, biyahe-biyahe, kwentuhan sa daan, di ba? Ngayon, nag-bonfire na oh. Ayan, nakakala ko nung bata pa ako, nagaganyan din kami pag malamok. <laughs> Ay, na-oil, may back ride. <laughs> Uy, eh ano, Ghost Rider sa likod. Rusi, classic. Ganda niyang ano na yan. Ganda niyang classic 250 na yan, oh. Kunting disenyo na lang eh. Okay na okay, goods na goods na yan. Diba? So ayan mga kasabwat, dito na tayo sa malapit sa bahay. Nakarating din sa awa ng Panginoon. Thank you Lord sa safe na biyahe. Ay nako, sarap ng biyahe natin ngayon guys. <laughs> So hanggang dito na lang tayo mga kasabwat. At next ano ulit, hindi ko alam kung kailan tayo makakapag-ride ulit kasi magiging busy na naman tayo sa work. <laughs> So bahala na, update na lang ako kung kailan tayo mag-ride. Alright, so yun, hanggang dito na lang. Thank you, thank you mga kasabwat. Salamat sa suporta. Hanggang dito na lang. Ride safe and always peace out.